Hey guys, good morning. Guys, kagagaling ko lang ng office namin. Pero kanina dun sa P. Florentino, sobrang lakas ng ulan at binabaha na dun. Medyo malalim na yung tubig. Pero kaya pa naman ng mga sasakyan kasi uh, hindi pa siya ganun ka bulusok ng tubig sa ilalim. Kasi guys, walang labasan yung ano, yung tubig. Andun na sa gilid ng daan. Kaya pag umulan na malakas, yun yung rason para lumalim yung tubig. Ayan guys, papunta ngayon ako ng Caltex dahil nga maggagas ako. Pero ito ngayon yung dinadaanan. Ayan, napaka-dilim. Pero kahapon, linggo, mas okay na yung panahon. Ngayong Lunes, nagsimula na ngayon yung malakas ng buhos ng ulan. Ngayon guys, ito guys, oh, ayan. Sa tuloy-tuloy na pag-ulan, nagkakaroon na medyo nag-stuck na yung tubig dito sa daan. Ayan. Sa lugar na dito, sa dadaanan natin, palaging malalim yung tubig dito pag umulan ng ganito. Ayan. Ayan guys, ayan, ayan, ayan. Tingnan natin ha. Tingnan natin. Sana makalusot tayo. <laughs> Kinakabahan ako. Kasi malalim talaga dito pag umulan. Ayan, ayan, ayan. Tingnan natin. Oh, nakahinto yung motor ha. Naka, ay! Malalim na siya. Malalim. Tingnan natin ha. Tingnan natin guys ha. Ayan, ayan, ayan. Umatras na yung motor. Umatras na. Ayan, huminto muna ako kasi yung sinusundan kong dump truck, alanganin siya kasi dito sa lugar na to is malalim yung tubig. Pag hindi na kaya, babalik tayo guys. Ayan, tingnan natin ah kung antay natin kung lulusot yung dump truck na sinusundan natin. Ayan, kasi bumalik na yung motor. Ayan guys, tingnan natin ah. Nagantay siya. Pero pag tumagal pa rin siya at hindi siya lumusog, babalik na ako kasi mas delikado. Ayan, bumaba yung ano, yung lalaki para tingnan yung daan. Ayan, ayan. Umatras na yung isang truck. Kasi dito, lumalampas baywang to eh, yung tubig dito pag ganitong ulan. Ayan, ayan, tingnan natin saan siya dadaan. Ah, okay. Hindi na kasi tingnan niyo guys yung lalaki. Ayan, yung lalaki doon. Ayan siya oh. Oh, malalim na yung ano. Malalim na yan. Kaya hindi nakakayanin yan pag ganyan. Ayan, umikot na yung dump truck. Ayan, hindi nakayanin yan guys. Ikot na tayo. Ayan, lumalalim na yung tubig eh. Ayan oh, lumalalim na siya. Ayan. Ayan guys. Thank you for watching guys. See you on my next video. Bye!